Hello guys! Good morning! Iba talaga yung pakiramdam ko guys. Nag-ano ako kanina guys. Tawag nito, nag-day off ako kanina kasi ang akala ko maging okay lang ako. At saka hindi talaga, nagde-day off talaga ako kanina guys. Kasi nga, para makaiwas ako ng trabaho kasi nga kahit naman may sakit ka kasi magtatrabaho ka pa rin. So nagde-day off ako kanina guys kasi day off ko naman. So ngayon guys, akala ko kaya ko, hindi pala, hindi ko pala talaga kaya. Kaya pag ano, sinamahan ko kasi yung isang best friend na, isang friend ko doon sa ano, nag, ano ba, may sinamahan ako kanina. Pagkatapos, ayun, hindi ko na talaga kaya. Pumunta kami sa bahay ng BFF ko kasi may hinatid ako. Pagdating ko doon guys, nahiga ako agad guys. Pagkatapos ko nahiga, parang hindi ako comfortable ba. Ayun, umupo ako ulit. Tapos, kwento-kwento. Sabi ko kay Jazz, uwi na tayo kasi hindi ko na kaya. Mas masarap din pa. Mas masarap talaga mag-relax ka sa sarili mong kwarto ba. Kaya ayun, umuwi kami kanina guys. Mga around alas 5:30, nasa bahay na ako. Supposed to be 10 o'clock. Uwi ko ng gabi or 9, ganyan. Pero hindi ko na talaga kaya guys. Pagdating ko dito, hindi ko pa talaga maintindihan yung kusina. Ang dumi ba kasi siguro nagluto siguro yung amo kong babae para sa apo niya kasi dami siyang niluto. Yun, hinugasan ko yung plato at saka nagpahinga ako kasi sakit talaga yung ulo ko guys. Promise. Hindi biro. As in, naglabas lang talaga ako kanina kasi nga umiiwas ako sa trabaho ba kasi gusto ko i-relax yung katawan ko. Hala ka, uy, hindi pala kaya. Hindi talaga kaya. Hindi ko kaya. Tapos, may ano pala binigay sa akin si ano. Saan? Saan ba? Saan naman yun? Ala, saan kaya yun? Saan kaya yun? Hala, baka lalagay ko sa freezer. Patay. Saan ko man yun nilagay?
Patay. Hala, naipasok ko kaya siguro yun. Hindi ko alam saan ko yun nilagay. Hala? Saan ko kaya yun nilagay? Tapon ko kaya yun sa basura? Hindi ko talaga kaya, guys. As in, promise, masakit talaga ulo ko. So, kainin natin ito, guys. Ngayon lang ako nagising ulit, guys. Ayan. So, matutulog ako nito ulit mamaya, guys. After nito, tulog ako ulit, guys. Kasi masakit talaga yung ano. Masakit talaga yung, actually, ito, guys, oh. Bigay ito ni Be. Bigay ng kaibigan ko. Sabi niya sa akin, alam niya kasi may sakit ako nung ano pa, nung isang araw pa. 4 days na ngayon. Yung kwento ko ba, guys, na dalawang beses ako binangungot. Yun pala yun sa Tagalog, ang binangungot. Yun pala. Ay. Ay. Sakit talaga ulo ko, promise. Nahiya ako kay Jazz kasi day off niya ngayon, tapos punta siya ng Abu Dhabi. Hindi man lang siya nakapasyal kasi nga nakipag-uwi na ako. Sabi ko, uwi na tayo, Jazz. Pwede naman sakay lang ako ng bus. Eh, uuwi din naman si Jazz. Kaya sabi ko, Jazz, uwi na tayo, Jazz. Sakit talaga ulo ko. Hindi ko talaga kaya, guys. Promise. Hindi ko talaga kaya. Bigay ni ano, ni BFF kanina.
Kumain na ako, guys. Oy, si Katkat nandito. Si Katkat eh. You want food, bebe? Nandito si Katkat, guys. Pag makita niya talaga ako, guys, no? Ito talaga yun siya sa akin agad. Alam niyo kung bakit? Mahilig kasi talaga ako sa pusa. Tsaka, kinakausap ko to siya. Ayan oh, kinakausap ko to siya. Kanina, takbo niya nung pumunta ako ng kusina. Takbo niya talaga kasi. Ayan, Kat Kat. You eating today? Hmm? They giving you fish? Mahilig kasi to siya sa ano. Oh, you eating fish today? They give you. Oh, maminaw-minaw lang yan siya, guys. Sweet kaayo ng among iring, guys. <coughs> Grabe, sakit talaga yung ano ko, guys. Yung dito ko ba, oh. Eh, malamig yung ano ko, guys. Ano, grabe, haggard na haggard talaga ako, guys. Kasi nga, hindi mo maintindihan yung sarili mo. Super haggard talaga ako. Masakit ulo ko. Akala ko naman okay na okay ako kanina. Hindi pala kaya ng katawan ko. Kaya nakahiga-higa ako sa bahay nilang BFF. Sabi ko kay Jazz, mas masarap pa rin umuwi na lang, no? Kasi iba talaga yung pakiramdam ko, guys. Tinanggal ko na yung ano ko, hindi pa maayos masyadong pagtanggal. Mamaya na lang kasi tinanggal ko na siya kasi nga ganyan. Masakit talaga ulo ko. Nag-inom ako ng gamot doon, La Part Jope, yung mga ano bitaw. Yung mga fresh-fresh na mga ano, luya, dulaw, ano pa ba yun? Ahos. Inisa niya, parang ano, tubig yung ano niya. Tapos uminom ako kanina isang baso talaga mainit-init. Ayan. Ibang pakiramdam, guys, promise. Hindi biro, hindi biro. Sa pagod to, guys, alam ko sa pagod to. Alam kung bakit. Biruin mo, umaga pa ako magising, 8 o'clock magising na ako. Tapos hanggang ala 1:30 na yan ng gabi, hindi ako kahit hihiga or matutulog kasi diretso-diretso yung trabaho na sa kusina. Kaya hindi biro talaga ang, hindi biro, guys. Hindi na nga ako tumutulong sa kasama ko maglinis. Sa kusina lang yan ako, ha. Kusina lang yan, guys. May bisita kasi. So, sa sobra kong ano, guys, maraming trabaho. Minsan ako nang tinutulungan ng kasama ko. Siya, mag-ano siya sa akin, magtulong siya. <coughs> May cover mouth naman ako, guys. Hindi ko lang nilagay ngayon kasi mamaya pag ano, mag-cover mouth ako. Tapos matulog ako, guys. Ihiga ko tong katawan ko. Buti na lang hindi natuloy yung meeting namin kasi akala ko nga kanina din, yung kumain kami na ano, yung pinakain ako ni Jazz, may bulalo. Super sarap. Akala ko maging okay na ako kasi singot tubig ba, tubig sa katawan ko. Hala, pagkatapos kumain, guys, mas lalo na akong parang natamlay na ano ako sa pagod talaga to siguro. Parang matamlay ako. Kaya ayan. Haggard na haggard talaga ako, guys. Super. Wala akong kaayos-ayos. Super haggard talaga ako kasi nga wala akong tulog. Wala akong tulog, guys. Yung ano, nung isang araw kasi dalawang beses ako binangungot, no? Yung kwento ko sa inyo. Hindi na ako nakatulog. Alas 4:30 hanggang na mag-umaga, guys. Kung bumangon na lang ako sa higaan ko, guys, hindi ako natulog kasi nga iba yung pakiramdam ko. At saka takot ako matulog ulit, baka hindi na ako ano, magising. Kaya kahapon, o kagabi, ano ako, nag-ano ako ng Ayat Kursi. Yun yung ano ko, matulog ako. Nag-Ayat Kursi ako yung 100 na ano, 100 times. Yun yung inano ko. Pantaboy ng mga hindi mo maintindihan. Kaya kanina ganon din. Masakit talaga ulo ko, promise. Iba talaga pag magkasakit ka. Haggard na haggard na. <coughs> Uminom naman ako ng luya, uminom na rin ako ng ano, ewan ko ba, di ko maintindihan. Gawa na naman ako ng luya mamaya. Ayan, oh, may luya naman kami, guys. Oh, may luya kami. Ay, so hanggang dito na lang, guys. Thank you so much. Iba talaga yung pakiramdam ko, guys, pati boses ko. <laughs> Ibang-iba. Oh, bye-bye. Mag-ano na ako, guys, kasi gusto ko mag-relax, guys. Gusto ko mag-ano, naghintay lang ako, guys, kasi tumawag yung may anak. Sabi niya, may ano daw, may karne daw darating, kaya hintayin ko kasi may taong pupunta dito maghatid ng karne. Pupuntahan ko daw sa labas. Kaya yun, sabi niya, "With your phone ka na lang para pagdating yung tao, tawagan kita." Sabi ko, "Oo." Yung may anak tumawag sa akin. Amo ng kasama ko. Isang bahay lang kasi sila ng ano, ng nanay niya. <laughs> Kaya ayan. Ay, sakit talaga ulo ko. Eh, bye-bye, guys. Kasi pagdating nung ano, guys, ngayon, ano, guys, maghiga na ako, guys. Matulog ako. Bye-bye, guys. <laughs>